And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nabuntis ako ng lalaking hindi naman ako ang asawa. Hi, D J Raqi. Hindi ko alam kung papaano ko maibabahagi ng klaro ang mga pinagdaanan ko. Pero dahil sa kapapakinig ko ng iyong programa, ay nagka-idea ako kung paano ko isusulat ang aking istorya. Naisip ko na baka kapulutin din, kapulutan din ng aral ng ibang mga tagapakinig mo ang kwento ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Madel. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa may kayang pamilya. Then, bigla na lang namatay yung kuya ko. Ako na sa aming magkakapatid ang tumayong panganay. Ibig sabihin, natapos man ako sa pag-aaral ko, eh ako na ang tumutulong sa mga magulang ko para makapagtapos din ng pag-aaral yung ibang mga kapatid ko.
Kaya lang, hindi ko talaga natapos ang pag-aaral ko dahil nabarkada ako. Year two thousand seven, nang mag-decide na akong magtrabaho. Kaya lang, hindi ako tumagal eh. Hindi ko gusto yung pinapagawa sa akin. Hanggang sa nagkaroon ako ng communication sa dati kong kaklase nung high school ako. I was eighteen that time. Ang sabihin ko raw sa mama ko ay magtatrabaho ako bilang sales lady sa Divisoria. Isasama niya raw ako dun sa trabaho niya. So sumama ako sa kaibigan ko. Ang hindi ko namamalayan, eh nakarating na kami sa Olongapo. At dun ko nalaman ng totoo. Hindi pala sales lady ang trabaho ng kaibigan ko. Pagkarating na pagkarating namin dun sa lugar kung saan magtatrabaho raw kami, ang tanong ko, bakit dito? Akala ko ba sales lady yung trabaho? Ang sagot sa akin ng kaibigan ko, nako, mas malaki ang kita rito. Libre pa ang inom, no? May pera pa tayo. D J Raqi, ang trabahong inalok pala sa akin ng aking kaibigan ay G R O. Yung kaibigan ko palang yun ay isang G R O sa club. Nandun na ako eh. So nagtrabaho na lang ako. Dalawang linggo lang ang itinagal ko ron. Umuwi na ako uli sa amin. Hanggang sa may dumating akong kamag-anak. Sinasama ako papuntang Baguio. Mag-training daw ako bilang entertainer.
Pupuntang Japan. Naisip ko, saglit lang naman siguro yung training sa Baguio. Kaya sumama ako. Pero sa Bicol nila ako dinala. Okay naman. Maganda naman ang trabaho. Hindi bastusin. At masasabi kong class yung club na napasukan ko. Mayayamang tao lang ang nakakapasok doon. May mga negosyante, may mga ibang lahi. Hanggang sa meron akong nakilalang negosyante. That time, hindi pa ako nagagalaw nino man. At the age of twenty, ibinigay niya sa akin ang lahat. Wala siyang hinihiling na kahit anong kapalit. Basta ang sabi niya lang sa akin, mag-aantay raw siya kapag gusto ko na at nasa tamang edad na ako. Kaya lang, sa tuwing nagagalit siya, sinasaktan niya ako. Sa liit ng katawan ko, ang dami kong mga pasa. Para bang lamog na lamog ako. Bawal akong lumabas, bawal akong makisalamuha sa iba, at bawal akong makipaglandian sa iba. Minsan pa nga, nagpaalam ako na uuwi ng Bulacan. Pero nakita kami ng mga bodyguard niya. Kasama ko na noon ng mga kaibigan ko. Agad-agad niya akong pinuntahan doon. Kinaladkad niya ako. At pagkarating sa bahay niyang malaki, binugbog niya ako. Naisip ko that time bata pa ako. Marami pa akong makikilala. Marami pang mga bagay ang pwede kong gawin. Kaya nag-decide ako na tumakas at umuwi na lang sa amin. Lumipas ang taon, hindi na niya ako natagpuan. Nabalitaan ko na lang na inambush ang sasakyan niya at napatay siya. Year two thousand nine. Nagpunta naman ako ng Pampanga. Nagtrabaho ako sa isang beer house. Kasi hinahanap ko yung nakasanayan ko ng buhay. Yung nabibili ko na yung mga gusto ko. Yung bang lagi kang may pera?
Fast forward to two thousand ten. Doon ko nakilala ang nagpatibok ng puso ko. That time, forty-three years old siya. At etong lalaking to, ang nakauna sa akin. Pinangakuan niya akong pag-aaralin. Kaya pumayag na rin siguro ako sa gusto niya. Lumipas pa ang mga araw at buwan, e nahulog na ng tuluyan ang loob ko sa kanya. Hindi ko na rin naisip yung pagbabalik ko sa eskwela. Hanggang sa nagsama kami sa iisang bahay. Kinausap niya ang parents ko na sampung taon na raw siyang hiwalay. Yung dati niyang asawa ay may kinakasama na rin at may anak na sa iba. Then July twenty-nine, twenty twelve, nakaramdam ako ng kakaiba sa katawan ko. Parang hindi normal. Kinabukasan nagpa-check up ako. Nag-test ako. Pregnancy test. Confirmed. Buntis nga ako. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Nabuntis ako. May halong saya, kaba, tuwa ang nararamdaman ko. Then maya-maya pa, nakatanggap ako ng text. Then sabi, sino ka? Bakit may text sa'yo ang asawa ko na I miss you? Kinabahan ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gumamit ako ng ibang number para mag-reply. Tinanong ko, sinong asawa? Anong number? Nung nag-reply siya, ay ibinigay niya yung number ng asawa niya. At yung asawa niya at ang kinakasama ko ay iisa. Iyak ako ng iyak, tinatanong ko ang sarili ko kung bakit. Bakit ang tanga-tanga ko? Bakit ako pumasok sa ganong klaseng trabaho? Dalaga naman ako, may pinag-aralan naman ako. Hanggang sa kinumpronta ko ng asawa ng kinakasama ko. Tawag siya sa akin para sabihin sa akin na manahimik daw ako, na pokpok lang ako.
Pero D J Raqi, mahal ko yung kinakasama ko, buntis ako. At anak namin yun. Ayokong lumaki yung anak namin na walang kinikilalang ama. Kaya kahit maraming masasakit na salita ang natanggap ko mula sa misis niya, tinanggap ko yun. Tinanggap ko na hindi ako ang priority. Tinanggap ko na option lang ako. Hanggang sa manganak ako at nabuntis pa ako sa pangalawa naming anak. O diba? Hindi talaga ako nagpapigil. Yung kinakasama ko, hindi na masyadong umuwi sa bahay. Kung magkikita kami, sa hotel lang. At doon sa pangalawa kong ipinagbubuntis, eh doon na ako nakarinig ng mga salitang hindi ko kailanman gustong marinig at hindi ko aakalain na manggagaling mismo sa taong minamahal ko, sa taong ipinaglalaban ko, sa taong ama ng dinadala ko. Ipalaglag ko raw ang bata. Ipalaglag ko raw. Pag pinag- pinalaglag ko raw ang bata, uuwi na raw siya sa amin. Nagkulong ako sa banyo. Doon ko ibinuhos lahat ng iyak na pwede kong iiyak. Tiningnan ko ang sarili ko sa salamin. At sabi ko doon sa sarili ko, tama ng pagiging tanga mo. Hindi dapat sarili mo ang iniisip mo lang. Kasi may mga anak ka na. So ang ginawa ko, bumiyahe akong mag-isa. Tinatagan ko yung sarili ko para hindi malaman ng mga magulang ko ang mga nangyari sa akin. March two thousand fourteen, nanganak ako sa pangalawa kong anak. June, bumalik ang kinakasama ko sa bahay para iparehistro ang birth certificate ng bata. At mula noon, wala na akong naging balita sa kanya. Binuhay kong mag-isa ang mga anak ko.
Nagkanda baon-baon kami sa utang. Doon ko na lang natagpuan ang sarili kong bumabalik sa pagtatrabaho sa bar. Unti-unti, nababayaran ko ang mga utang namin. Napag-aaral ko ang mga anak ko. Napagtapos ko ang mga kapatid ko ng pag-aaral. Naging maayos ang takbo ng buhay ko. Year two thousand nineteen, may naging kachat ako. Hindi siya nagpupunta sa mga bar na pinagtatrabahuan ko. Hindi naman siya yung tipo ng taong madalas uminom. Hindi ko alam kung paano niya natagpuan ang account ko. Pero isang araw, nakatayo lang ako sa labas ng pinagtatrabahuhan ko nang biglang may nagchat sa akin, tumingin daw ako. Paglingon ko, may isang lalaking nasa harapan ko, nakangiti. At dun kami nagkangitian. Itago natin siya sa pangalang Dos. Alam mo yung kahit may edad na siya, eh alam mong gwapo siya. Lalong-lalo na siguro nung kabataan niya. Nung una, crush lang naman ang meron ako para sa kanya. Pero, simula nung lumipat ako sa ibang lugar, dahil nagkapandemya, eh lagi na kaming magka-video call. Halos twenty-four seven ang communication namin. Then April twenty twenty, sinundo niya ako. Nagulat ako kasi meron siyang mga passes sa mga checkpoint. Siguro dahil businessman siya, madali niya lang yun nakuha. Ang naging setup namin, isang linggo ko sa kanya, isang linggo ko sa mga anak ko. And in fairness naman kay Dos, mabait siyang tao. Although, dati na siyang may asawa. Pero, hiwalay na sila. At wala silang anak. Masaya kami. Then ang bilis ng pangyayari. June, nang malaman kong buntis ako.
At dito na nagsimula ang pagbabago sa relasyon namin. Dahil siguro sa hormones ng isang buntis, masyado ako emosyonal. At hindi niya maintindihan ang ugali ko. May mga pagkakataon na minumura niya ako. Pinagsasalitaan ng mga masasakit na salita. Tulad na lang ng, stress lagi ang binibigay mo sa akin. Alam mo kahit kailan, hindi ako ginanyan ng asawa ko. At napapaiyak na lang ako. Kaya sabi ko nga sa kanya, iuwi na lang niya ako. Hanggang sa nanganak ako. Wala akong kapera-pera. Buti na lang, may mga nagmagandang loob na magpahiram sa akin ng pera. Nagmamahal lang naman ako. Pero parang mga maling tao yung minamahal ko. Okay naman si Dos eh. Pero bakit di niya ako naintindihan ng mas malalim? Bakit hinayaan na lang niya ako? Hindi man lang niya ako hinabol. Hindi man lang niya ako sinuyo. Nanganak ako, walang tatay yung isinilang ko. Pero kailangan ko magpatuloy sa buhay dahil tatlo na ang anak ko. Year two thousand twenty-three, nang may makilala akong isang British. Ang sabi niya sa akin, pag naging kami, e tutulungan niya ang mga anak ko. Tutulungan niya ako. Sobrang bait niya. At nahulog ang loob ko sa kanya. December two thousand twenty-three. Etong British na to nagsabi na uuwi sa Pilipinas. Dahil may anak din siya rito. Gusto niya raw akong makita at ang mga anak ko. At gusto niya ring makita o dalawin yung anak niya rito. Pumayag ako.
Then March two thousand twenty-four, dumating na si Afam. Maayos ang naging relasyon namin. Kaya lang, may mga kailangan akong ayusin. Tulad na lang nung pagiging ama ni Dos sa kanyang anak. Kasi ang sabi niya sa akin, through a text, kung pupwede raw makita niya yung anak niya at maipasyal. Alam ko, D J Raqi, sa kaibuturan ng aking puso, na hindi pa namamatay yung pagmamahal ko sa kanya. Nandun yung pag-asa ko na magiging maayos kami. Pumayag naman ako sa gusto niya. At hindi ko na iniisip kung masasaktan ko si Afam. Basta ang mahalaga, mailihim ko sa kanya yung namamagitan sa amin ni Dos. D J Raqi, nagkikita kami ngayon ni Dos. Pero ayoko nang magpakatanga. Sinusubukan ko namang kalam- kalimutan siya eh. Gusto ko namang mag-focus kay Afam, dun sa mga sinabi niyang plano sa amin, para sa akin at sa mga anak ko. Pero ewan ko ba sa sarili ko, D J Raqi? Siguro, ibinigay ng Diyos si Afam para iparealize sa akin kung paano alagaan ng tama. Sana maiproseso ko na sa sarili ko kung ano talaga ang dapat kong gawin at kung ano yung mga dapat kong itigil. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Madel. At ito, ang aking secret file.